Mga tuntunin tungkol sa puri ng isang babae, Deuteronomio chapter 22 verse 1 to verse 30. Kapag nakita ninyong nakakawala ang baka o tupa ng inyong kapwa, huwag ninyo itong pababayaan. Huliin ninyo at dalhin sa may-ari. Kung malayo ang tirahan ng may-ari o kung hindi ninyo alam kung kanino, ito'y iuuwi muna ninyo at hihintaying hanapin ng may-ari. Ganyan din ang gagawin ninyo sa asno, damit o anumang bagay na inyong mapulot. Ibalik ninyo sa may-ari. Kapag nakita ninyong nadapa o nabuwal ang baka o asno ng inyong kapwa, tulungan ninyong ibangon iyon. Ang mga babae ay huwag magsusuot ng kasuotang panlalaki o ang mga lalaki ng kasuotang pambabae. Sino mang magsuot ng hindi niya likas na kasuotan ay kasuklam-suklam sa Diyos. Kung may makita kayong pugad ng ibon sa lupa o sa kahoy na may itlog o inakay, huwag ninyong huhulihin ang inahin. Maaari ninyong kunin ang inakay o ang itlog, ngunit pawawalan ang inahin. Sa gayon, mapapanuto kayo at mabubuhay ng matagal. Lalagyan ninyo ng barandilya ang bubong ng bahay na gagawin ninyo para hindi kayo managot sakaling may mahulog mula roon. Huwag ninyong tatamnan ng ibang binhi ang inyong ubasan. Kapag yao'y tinamnan ninyo ng ibang binhi, ang bunga ng ibang binhi at ang inyong ubas ay dadalhin lahat sa sangtuwaryo. Huwag ninyong pagtutuwangin sa araro ang baka at ang asno. Huwag kayong magsusuot ng damit na yari sa lana at lino. Lagyan ninyo ng palawit ang apat na sulok ng inyong balabal. Kung ang isang lalaki ay mag-asawa at pagkatapos magsiping ay siraan ang puri ng babae at ipamalitang hindi na ito dalaga, ang magulang ng babae ay dudulog sa matatanda ng bayan. Taglay ang katibayan na dalaga ang kanyang anak nang ito'y mag-asawa. Ganito ang sasabihin ng ama: ang anak kong babae pinahintulutan kung mapangasawa ng lalaking ito, ngunit pinagbintangan ng masama matapos sipingan. Ipinamamalitan niyang hindi na dalaga ang aking anak. Narito po ang katunayan ng kanyang pagkadalaga, at ilalagay niya sa harapan ng matatanda ang damit na may bahid ng dugo ng babae.
Kung magkagayon, ang lalaki ipahahampas ng matatanda ng bayan. Bukod doon, siya ay pagmumultahin ng 100 putol na pilak at ibibigay sa ama ng babae dahil sa ginawa niyang paninira sa isang dalaga sa Israel. At sila'y mananatiling mag-asawa. Ang babae di maaaring hiwalayan ng lalaki. Ngunit kung totoo ang bintang at walang makitang katunayan ng pagiging dalaga, ang babae ilalabas ng bahay. Babatuin siya roon ng mga kalalakihan ng lungsod hanggang sa mamatay, pagkat gumawa siya ng malaking kasalanan sa bahay mismo ng kanyang ama. At ito'y kasuklam-suklam na gawain sa Israel. Sa ganyang paraan ninyo aalisin ang gayong kasamaan sa inyong kapulungan. Kapag ang isang lalaki nahuling kasiping ng asawa ng iba, pareho silang papatayin. Sa ganyang paraan ninyo aalisin ang gayong kasamaan sa Israel. Kapag ang isang dalagang nakatakda ng ikasal ay ginahasa sa loob ng lungsod at hindi siya napasaklolo, ilalabas sila ng bayan at babatuhin hanggang mamatay, sapagkat hindi napasaklolo ang babae, at ang lalaki naman ay lumapastangan ng isang babaeng malapit ng ikasal. Sa ganyang paraan ninyo aalisin ang gayong kasamaan sa inyong kapulungan. Kapag ang isang dalagang nakatakda ng ikasal ay ginahasa sa labas ng lungsod, ang lalaki lamang ang papatayin. Ang babae ay hindi aanuhin pagkat wala siyang kasalanan. Ang lalaki lamang ang may kasalanan pagkat para na niyang sinalakay at pinatay ang kanyang kapwa. Ang babae ay ginahasa sa ilang na dako at walang makakarinig, humingi man ito ng saklolo. Kapag ang isang dalagang hindi pa nakatakdang ikasal ay ginahasa ng isang lalaki at ang nanggahasa ay nahuli, bibigyan niya ng 50 putol na pilak ang ama ng babae at pakakasalan niya ang babae pagkat inilugso niya ang puri nito. Ang babae ay di maaaring hiwalayan ng lalaki. Hindi dapat sipingan ng anak ang alinmang asawa ng kanyang ama. Hindi niya dapat ilagay sa kahihiyan ang kanyang ama.